Ang komento ni Pablita Makalaging, Bossing is seventy years old and Maine is twenty-eight. Ano bang makukuha ni Maine kay B S? Kung pera ang pag-uusapan, mayaman si Maine. May six na branches ng McDo, may gasoline station, may beach resorts at iba pa. Siguro tiklop lang ang mga damit at cabinet ni Bossing. Hindi yan totoo. Marami na siyang pananagutan sa mga babae. Huwag ninyong dagdagan pa, maawa kayo sa matanda. Yan nga ang totoo sa mga bali-balita patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto na talaga namang walang mapapala naman si Maine Mendoza kung papatol siya sa mga gantong bagay. Talagang hindi na dapat pinag-aaksayahan ni Maine Mendoza ng mga balitang ito at lalong-lalo na ang mga AlDub Nation na alam naman natin na talagang hindi dapat paniwalaan dahil hindi talaga papatol si Maine Mendoza kay Bossing Vic Sotto dahil mismong si Vic Sotto na mismo ang nagsasabi patungkol sa tunay na relasyon niya kay Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na ito mababago dahil recorded na ito sa mga show ng Eat Bulaga ay makikita ito ang tila panunukso ni Bossing Vic Sotto kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya talagang alam mo kung sino lang ang mga nagpapakalat ng mga baling balita na ito, mga pambabash na talagang kahit kailan ay hindi na matitigil. At isa pa dito, marami na rin ang nagsasabi na mga kakilala na nila ay masaya na sila sa kani-kanilang mga relasyon. Katulad na lang ni Bossing Vic Sotto na talagang masaya naman kay Pauleen Luna at meron na itong mga anak. Bakit pa siya manliligaw at magugustuhan si Maine Mendoza? Hindi ba parang katawa-tawa na ito na talagang siya naman mismo ang nanunukso kay Maine Mendoza at Alden Richards? Kaya wag dapat paniwalaan ang mga baling balita na ito dahil ito ay hindi totoo. Ito ay makakasira lamang sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards.